So, happy farming at Senyor Valentin Integrated Farm. So, ito yung ating ginagawa, no? Tayo ay sasabog mamaya ng ating labanos. Ang ating labanos, Condor Quality Seeds. O, company ng Condor. Then, Nagcarlan Radish. So, isang kilo siya, nilagyan natin siya ng 7 WP85. So, ito ay isang insecticide na inihahalo natin dun sa buto ng ating labanos. Kasi pag inihalo natin sa buto ng labanos, ay napiprevent niya at hindi siya hinahakot ng langgam. So, yun yung ating ginagawa. Then, ito naman ay tansyahan na lang. Itong inihalo natin yung ating isang kilong buto ng labanos sa ammonium sulfate. Parang sa ganun, paghahasik natin dun sa area, medyo balanse siya sa paghahasik natin. Ito yung kinasanayan namin, no? Matagal na namin itong ginagawa since parang 2000 pa, nakakapagsabog na ako nito. Ihahalo lang natin siya na mabuti. Ganyan. Then, pagka nahalo mo na siya ng paganyan, ibalik mo naman, kabila naman. So, ayan. Kabila. Ang importante lang naman dito, eh, maihalo natin siya ng maayos dito sa ating ammonium sulfate na magsisilbing basal fertilizer na rin niya. Mas balanse kung meron siyang medium o pamparami yung kanyang abono na ammonium sulfate para paghasik natin hindi masyadong makapal, madali nating matansya yung ating labanos na hindi siya magdikit-dikit pag hasik. At ang isa pa, madali nating matansya kung gaano kalaki yung area na nating malalagyan. Kasi minsan na yun naman ay nasa practice lang din ng farmer na katulad namin ng mga magsasaka. Kasi siyempre, meron siguro dyan na mas gustong humasik ng wala ng ammonium sulfate. Pag magaling humasik, pwede yun. Pero ako, dahil ito yung na-practice ko, ito na yung nalalaman ko, kaya ito yung nais kong i-share sa inyo. So, ayun, hinaluan natin yung ating labanos ng 7 para ito ay insecticide, para hindi hakutin ng langgam. Para pag tumubo dun sa ating field, ay makita natin na medyo maraming sumisibol dahil hindi hinakot ng langgam. So, yun lang yung nais kong ma-share. Hindi naman ako ganun ka-expert sa ganitong bagay, pero at least ito yung kinasanayan ko para dun sa baguhan na talagang zero pa yung knowledge niya. Ito yung paraan na nais kong ma-share. So, mamaya pupunta tayo dun sa field at ako ang hahasik nito. So, maraming salamat and bye-bye.
So ganito po, sasabog na tayo, ano. Ganito po yung paraan namin na magsabog kung saan dadako tayo. Pangkaraniwan na ginagawa natin dito, apat na ano, apat na hagis. So ganito, isa, dalawa, tatlo, apat. So ganito po kami kung sumabog. Isa, dalawa, tatlo, apat. So ganito kami kung ano, magsabog ng labanos dito sa amin. Katulad nga na sinabi ko kanina, papakita natin kung paano tayo talaga sumabog. Ito kasi nakikita namin na isang diskarte para medyo balanse yung ating pagsabog. So, pangkaraniwan, madali lang naman itong pag-aralan. Tsaka makikita mo naman sa resulta ng iyong ano, ng iyong pagtumubo na siya. Usually, apat siya. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, ganitong paraan yung ginagawa namin. At sa pagkakaalam ko naman ay mababalanse natin. Kaya nais ko rin makita ninyo paano sa ganun kung sakasakaling merong interesado na magtanim ng labanos, meron na rin kayong pwede nyo itong gawing guide na rin. Tapos kung nakita ninyo na medyo madalang, medyo kokonti yung ating buto, dagdagan nyo ng konti. Ganun lang. No? So, yun yung ginagawa natin. So, ganito lang naman kasimple yung ginagawa natin pag nasabog. Ini-estimate natin, tsaka nakikita naman natin kung medyo malimit o medyo napadami, makapal yung ating sabog o manipis. Kaya, tulad ng sinabi ko, apat lang halos na-release. Pag nakita natin medyo konti, pwede naman natin dagdagan. Yan, ganyan lang. Para lang to doon sa hindi wala pang knowledge sa labanos. Kaya sinikap namin na magkaroon ng video hanggang sa pagsasabog. So, gagawin natin dito, kukumpletuhin natin yung video. Katulad ng ginawa natin, Mula doon sa ating paghahalo ng ating binhi hanggang sa ngayon ay nagsasabog na ako, mahasik na. Then hanggang sa makaharvest ko, kumpletuhin natin. So ayan, may mga kasama tayo dyan kasi naayos pa natin. Medyo ano tayo ngayon na nagmamabilis tayo ngayon dahil medyo favorable yung weather condition. Kaya ginagawa natin ito halos sa bayan, pinatanggal, then tatabunan pa ito mamaya, aararuhin. Yun lamang, salamat and happy farming sa inyo lahat.
So ayan, after natin na humasik, ito ay atin namang tatabunan, muling aararuhin. Dahil ang gamit namin dito ay kalabaw, ayan, inaararo niya. Kung mapapansin nyo, may mga damo pa siya, yung mga kulay green na yan, mamamatay yan pagka inararo na ulit ng pabalagbag. So yun yung ating ginagawa, yan yung activity na pagkatapos sumabog. Usually kasabay ko yan, kasunod ko pala, na after kong makapagsabog ay siya ay mag-aararo bilang tabon dun sa ating mga seeds ng ating labanos para mas maganda ang tubo, mas malalim siya, mas maganda yung inihahaba ng ating labanos. Ayan, hindi pa ako tapos maghasik, may kasunod na ako. Kasi dapat one day activity lang ito. After makapaghasik ay meron namang magtatabon. So, yan yung activity namin at sana may natutunan kayo. Sana i-share kong video para sa mga baguhan. Pinapakita lamang namin yung aming naging activities. Sana may natutunan kayo at maraming salamat. And happy farming sa ating lahat.